What's going on out here? Come on, lads. You've got to share. Hey, Mossy, isn't it great being back with the street Yes, it is.
Laki. Magluto na lang tayo.
You know what? I think I'm
Ako na.
They need me, so they can share their food.
Ano mga buhok yan? Magandang hapon sa mga viewers.
And you can share your flowers too.
<laughs>
And your sticks. I should have waited till earlier, Una.
Magluto na lang tayo. Dapat alis kami.
Better to share than to have everything to yourself and no street crew around to enjoy it.
Ba't parang iba to? Dapat alis kami. Mag-ano kami dun. May nagyaya. Yung aking bagong friend.
Come on, Baba. What do you say we go to the beach and get some fresh air?
Punta daw kami dun sa may ano, parang museum. Sabi ko, sige, lunch lang kami. Magla-lunch lang ako, tsaka ano, mag-ayos na ako. Maliliguan ko lang si Leon. After one and a half hours, okay na kami. Ready na, nakabihis na talaga kami. Tsaka ano, nakaprepare na yung bag eh. Ba, tumatawag ako, hindi sumasagot. So may hula ako, baka nakatulog. Aba, nakatulog nga, ang galing. Kahapon din, sabi niya, magpunta ng bundok. Sabi ko, sige. Sabi ko nga, agahan natin. Sabi niya, wag, hapon na. Kasi tanghali na magigising. O sige. Nakabihis na din ako. <laughs> Tumawag. Tinatamad daw yung mga bata magbihis. Ang galing niya. Diba? Pangalawang beses na itong na ano kami. Dahil inantok siya, nakatulog siya. So ako, ito na lang, luto na lang tayo. Luto na tayo ng sausage. Ito yung mga sausage na ano eh, yung mga naka, sa mga tusirak dito. Sa mga bento. Yan yung mga nasa, gil, ano nila, kasama sa mga panchan. Masarap kasi ito eh. Although, hindi maganda kasi process.
Our burrow's flooded.
Pero, gutom na ako.
Rainwater.
Kanina kasi nag-ano na lang ako. Sabi ko, ay, magano na lang ako, magkain-kain na lang ako ng mga ano, yung pistachio tsaka ano.
Please, Baba can come too. Thank you, May. That's very But what about
Para mabilis. Siliwo na lang pakakainin ko.
Worry, Una.
Yung pala, hindi pala kayo matutuloy.
Take care now. See you in the morning. Welcome to my
Hindi pala kami matutuloy. Anong kalokohan to?
and another end, another
Ayan, nag-ano lang ako ng ano, itlog. Tapos sasawsaw ko dyan. Tapos piprito ko lang yan. Okay na yun. Ay, may sausage pa nga palang tira din eh. Ito, and then may expired na to. Lulutuin ko na rin to. Puro process, diba? Ngayon lang naman to ulit. Next week. Hindi na. Sausage. Pareho silang, ibang klase lang ng pagka-sausage. Ito parang ano sa atin, luncheon meat yung dating. Ito naman, sausage na sausage. Lo, ano to? Uy! Ba't na to? Uy! Panakit siya. Mataas ito. Tapos ito, sasawsaw lang dito eh. Nilagyan ko na lang din asin. Kasi pag wala, walang lasa. Parang luncheon meat talaga yung datingan niya. Diba? Sinama-sama ko na siya. Para mabilis. Nagugutom na ako. <laughs> Ay, ang sausage.
Lagyan natin ng towel ang ating paper towel. Para ma-oil. Okay na to. Matigas yung ano niya eh, yung balat. Hindi ko nakakain yan. Kaya okay na ano, lumalabas siya. Na tinatakwil niya yung balat niya. Kasi matigas din naman. Ay. Kulang yung cornstarch siya. Ay, ito pala.